I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yun, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially doon sa mga beginners, no. Ayun, ah, wag na natin patagalin mga ka-D I Y. Meron kasing ah, magpapa-upgrade ng kanyang busina, yung ah, isa nating ah, tropa na customer. So ito kasi yung busina niya. So ayan, kung sakaling gusto niyo mag-upgrade, ganito lang kadali mga ka-D I Y. Gusto niya kasing palitan ng medyo mas malakas tulad nitong tinatawag nating snail horn. And then magpapakabit din siya nung tinatawag nating uh, interruptor. So ayan. Maglalagay tayo ng interruptor and then snail horn. So mabilis lang to mga ka-D I Y. Bubuksan lang natin yung dito sa may harapan. Pakinggan natin yung unang busina niya. So ayan yung dati niyang busina. So magawin ko lang na isa mabilis, buksan natin itong harapan. At yan, uh, mga ka-D I Y, nabuksan na natin yung harapan. Hanapin lang natin yung kanyang uh, old na busina. So itong uh, busina niya mga ka-D I Y, ito ay twelve volts. Okay? Kasi meron kasi siyang uh, converter. So ibig sabihin twelve volts yung kanyang busina. So ang gagawin lang naman natin dyan, kukunin lang natin yung sakit ng, uh, ng old ng busina. Ito yung black at saka itong pink. Okay? Tapos aalisin natin yung luma niya. So ito yun, yung sakit nung para sa luma niya na busina. So yun mga ka-D I Y, no, ito yung sakit ng uh, luma niyang busina. Ang gagawin natin dyan, una natin ikakabit yung interruptor. So dito sa interruptor may makikita tayo dyan na red tsaka black. So ang gagawin lang natin dyan, ilalagay lang natin tong red dito sa pink. And then etong black ay dito sa black kasi negative yon. Okay, so ganun lang kadali, itutusok mo lang siya mga ka-D I Y. So itutusok ko na na isa mabilis. At ayan mga ka-D I Y, nakabit na natin yung ating interruptor dito sa sakit ng old na busina. Pink sa red and then black sa black. Okay? And then yung dito, yung natitira dito mga ka-D I Y, doon naman natin ilalagay yung tinatawag nating snail horn. Dito naman sa sakit ng snail horn, uh, wala naman niyang uh, polarity, kahit saan mo siya ilagay pwede. So ikakabit ko na lang na isa mabilis. At ayan mga ka-D I Y, kinabit na natin na mabilis. Uh, kahit wala siyang ano, no, uh, positive negative, kahit saan lang pwede yan kasi yellow yellow lang naman yan. So ayan, uh, snail horn, interruptor, papunta dito sa lumang sakit ng old na busina. So try na muna natin pakinggan mga ka-D I Y. Yan, subukan na ngayon natin yung tunog niya. Yan.
So yun yung tunog niya mga ka-D I Y. Uh, medyo mabagal yung kanyang uh, tunog. Uh, yung kasi yung nabili niya. Meron kasi yung iba yata nito, mabilis yung kanyang uh, tunog. At uh, ito example mga ka-D I Y yung sa akin. So naka-interrupter din to, pakinggan natin. So ayun, medyo mabilis, rapid yung kanyang uh, tunog ng kanyang pagka-interrupter. Samantalang yung nabili ng tropa natin, medyo mabagal ng bahagya. So ayan, papakita ko sa inyo. Yan. Pero anyway, okay na rin yung mga ka-D I Y kasi at least meron siyang uh, lumakas yung busina niya. Yun lang kasi yung gusto niya, lumakas yung kanyang busina. Yun, aalisin natin yung luma niya at ang ipapalit natin ay ito. Okay. So yan mga ka-D I Y, nakabit na natin. At uh, so yan na. Ang uh, mabilis lang, no, kung uh, titignan nyo mga ka-D I Y. So kung mag-upgrade kayo ng busina nyo, ganun lang yung gagawin nyo. Okay, ang ganda na lang. Isang mabilisan lang. Thank you, thank you.